Ayan, magandang hapon. Bale, maglalagay ulit tayo ng panibagong pugaran sa mga ibon natin. Ayan. Mura lang naman to guys, kaya kung kailangan nyong palitan, eh, pwedeng pwede. Ayan, papakita ko yung ibang breeder ko, nakapangitlog kaagad sila dahil sa magandang pugaran nila. Ayan guys, nakaraan, kakalagay lang natin ng pugaran nila, ngayon nakaitlog na sila. Ayan, wala pang one week tayong naglagay ng pugaran. Ngayon, meron ng itlog, kompleto na. Ayan. Magaganda nga yung itlog nila guys. Ayan. Pinayaya ko na lang din yung isang itlog ng isang pares ko dun. Ayan. Naantay ko lang ulit mangitlog sila. Kinuha ko na lang yung isang itlog na natira kasi yung isang itlog eh nagkaroon ng basag. Ngayon nilagay ko dito. Bale tatlong itlog ang lilimliman nito. Ayan. Mas okay na nga na ganito yung ilagay na pugaran kasi yung buhangin eh nakakabasag ng itlog. Kasi hindi maiwasang may mga bato yung buhangin. Tapos kapag nilimliman na didiinan ng mga breeder eh nagkakaroon ng basag. Yan. Although matigas naman yung shell, kaso kapag ka ang breeder mo eh medyo malaki, eh talagang nagkakaroon ng basag. Nadadaganan nila. Kaya mas maganda gumamit na kayo ng pugaran na gan- ganyan. Ayan. Tsaka ang bilis din nilang nangitlog dahil sa pugaran. Ewan ko kung dahil siguro sa komportable sila eh nakakapag-itlog kaagad sila. Papakita ko din yung ano, yung lumang ganito. Sa tingin ko pwede pa ulit gamitin eh. Pwedeng rewashable, reusable siya. Ayan, bale ito yung gamit na gamit. Pwede, kung nagtitipid naman kayo, pwede nyo siguro hugasan. Tsaka ibilad nyo lang ulit. Katulad nito. Pwedeng gamitin yung balik, kabaliktaran nito. Ayan. Bilad nyo lang siguro ulit. Pero sa akin, baka itapon ko na to kasi sobrang dumi na. Yan, advice ko, bumili na lang ulit kayo pagka nadumihan kasi mura lang naman to.